Ano itong lubod?
Huwag kikuha.
Ano, gihulog nimo?
Nahulog eh.
Malungay na ay.
So ayun mga ka-idol, hinahangal ako. Sobrang init. Wala kaming tubig dito sa probinsya namin, dito sa barangay namin, kasi nasira. Nasira ang main line ng kuryente ng FIBECO. Kaya ito, mag-iigib kami ng tubig sa loob ng kung hanggang kailan saan maayos yung linya ng kuryente. Mag-iigib kami sa bukal o tinatawag dito sa amin na tubod. Walang choice kasi napaka-importante ng tubig. Yan, si kasama ko si Parilindon. Yan mga kaidol, medyo malayo-layo pa. Dumaan muna kami dito sa taniman ng palm oil. Saan tayo dadaan? Malapit na kaidol? Malayo pa. Malayo pa daw mga kaidol. 20 minutes na kami naglalakad mula sa bahay namin. Ito na mga kaidol, malapit na daw kami. Grabe. Doon sana ako sa sapa igib ng tubig kasi sobrang lalim. Dadaan pa kami sa bangin bago namin marating yung ilog. Doon malakas ang bukal doon sa ilog. Ito na daw yun mga kaidol, yung bukal na pwedeng inumin o tubod. Sobrang init ngayon. Alas 12 ng tanghali ngayon mga kaidol. Kailangan namin mag-igib na tubig kasi sobrang init at nauhaw na kami.
You know? Ito na mga ka-idol, nakarating na kami dito sa bukal. Yan, tatlo yung sandayong dyan. At malakas din ang tubig. Yung kalabaw, pinaligo na.
Ni kay ikaw pa man kay nagbasa sa
Sobrang init.
Sige pa na siya klaro mo sa una.
Ito na yung sandayong mga ka-idol. Yan o, malakas ang tubig.
Baho na mo Pepsi rin ay wa man hugasin imong Pepsi.
Napakalinaw pa. At sobrang lamig niyan, masarap inumin. Mas masarap pa yan inumin sa nabibili nating mga mineral water sa mga mall. Yan o, presko-presko yan.
Ano gihulog nimo?
Right, buon.
Tatlo na lang. Tatlo. At malapit na matapos si Paring Lindon mga ka-idol. Dalawa na lang yung sisidlan niya ng tubig.
Sako na mo pala niya.
Yung litro na coke.
Nanay uganan da niya kay tumita bo.
Mahurot yung dala ron.
Hurot. Mamora nakabukas container na.
Malakas talaga dito ka-idol kumpara doon sa kabila.
Pagdali ay.
Kini gibata ni tangke dire ba?
Meron din dito.
Kana gibata tangke na diya pati sa kayo.
Mamaya ko na sisidlan yung lagayan ko ng tubig mga ka-idol kasi may naliligo pa. At paunahin muna natin si Paring Lindon. Isisili niya yung mga litro ng coke sa sako. Yan. Lagyan na natin ng tubig mga ka-idol. Malakas ang bukal dito. Mineral water yan. Mas masarap pa yan inumin kaysa mineral water na nabibili natin sa mga tindahan, yung naka-plastic na mga mineral water. You know, tingnan mo ka-idol, ang lakas ng tubig dito sa bukal. Wala nang 5 minutes, mapupuno yan na yung lagayan natin ng tubig.
Dili man ko. Wala mo ba? Dili ba? Oh, wala mo sa siguro.
Yan, tatlo tong sandayong dito. Yan yung isa.
Ano?
Ito yung malakas. Yan, malapit na mapuno. Dili lang salo doon.
Hoy, ang duha ka buok dapat.
Iya manong, iya mama ka. Manong na ina ay. Eh? Sige na. Eh.
Alright.
Ah, kato manong.
Yan pa, may pupunta pa. Dadala ng kariton, balsa. Mag-iigib din yan. You know, grabe ang alikabok. Wala nang ulan dito. Mag tatatlong buwan na yata.
Ha?
Vlog. Vlog. Vlog.
Yan o, nag-iigib din sila mga kaidol. Ha?
Nasunduan ka no.
Wala pa eh. Wow, pag-abot 1,000. Yun mga kaidol, tinanong tayo ng isang bata na nakasahod na ba daw tayo sa pagbablog natin.
Hindi, kadaw ka na.
<laughs> Ayos, nag-iigib din sila. Pero ta? Oo.
Ito pa magkasinilas ka.
Oo, ka sa sila ba? Right mga kaidol, uwi na kami.
Ito, landong-landong po. Ito pa sa muma sa salo diya.